Zero. <laughs> What's up, what's up mga kaunos manos? So for our today's video, pupunta tayo ngayon sa Dapya River dito sa San Juan, Cabangan, Zambales. Yan, nakikita niyo yung bundok sa likod. Doon tayo papunta. So nakikita niyo naman yan, yan ilog dyan sa likod niya, sobrang <laughs> linaw niyan. Ha, partida, diyan pa lang yan. Malinaw yung tubig niyan. So yan, papunta doon yung National Road. So pagka kumanan ka sa may tulay, makikita mo yung papasok dito, itong ilog na to. Dire-diretsuhin mo lang yan, matutuntun mo na yung Dapya River. So ano pang hinihantay nyo? Let's go!
Sabi ko sabi medyo tatagal ka doon.
Ano? Yun, natuntun na namin ang Dapya River. Andito na siya, medyo pangit ngayon kasi sunog yung bundok. Yan o, kita nyo, hindi kulay green, kulay abo. Ayan o. Ayan yung Dapya River. Binabawan daw nila ngayon kasi maabo nung ano, nakaraan, kaya tinanggal mo na yung tubig, binawasan. Pero pwede naman pagliguan. Ayan yung mga kasama ko maliligo. May mga nagka-camping rin dito, may nagte-tent. Ayan, nakikita nyo sa likod ko. Ayan, may mga cottage din. Ayan. At mura lang ang entrance, 30 pesos. Ayan o. Oh. Ito ang tinatawag na Dapya River. So malapit ka sa bundok. Sobrang <laughs> lapit mo sa bundok, ayan. Di ba? Mura niya mabato. <laughs> Dito. Sobrang dami ng bato. Sawa ka sa bato. So sa mga mahilig sa bato, <laughs> tayo dito maraming bato. <laughs> Joke lang. Ayan o. Saan ba yung mga kasama ko nawala? Naligaw ako. Sorry. Dito tayo sa malaking bato. Ayan, ganyan kalinaw yung tubig oh. Ayun yung bato na malaki. Malalim nga, malalim konti dyan.
Oh, di ba? May mga nakalawit na malalaking bato. Linaw ng tubig. Nakikita yung mga isda ang lumalangoy, oh, maliliit. Yung maliliit na isda. Grabe. Oh, di ba? Dapya River. Alright. Ano naman, di ba? May paganyan pa, oh. Oh, panay bato. Oh. Di ba? Naririnig niyo ba yung ano? Tawag nun, lagaslas. <laughs> Lagusgos, ewan ko. <laughs> Gago! Ang agos ng tubig. Di ba? Yan, oh. Oh, kita mo yung mga dalawang kasama ko, ang layo nang narating, nandoon na sila, iniwanan ako. Di ba? So dahan-dahan lang sa pag-apak sa mga bato, kasi baka madulas. Mauntog ka, mabagok, magising ka sa katotohanan na wala na siya, iniwan ka na ng tuluyan. <laughs> Charot. Gago! Okay. Di ba? So beautiful. Nalimutan ko dalahin yung stick ko na naman, naiwan sa motor. Ganda, oh. Oh yeah. Adulas eh. Mahulog ako eh. Oh, sa pinapakita ko lang maganda. Lalo na kung hindi nasunog yung bundok, sunog kasi. Sobrang ganda dito pagka ano, nature na nature. Nakita nyo naman, di ba? Oh. Maganda dito.
It starts with one thing, I don't know why. It doesn't even matter how hard you try. Keep that in mind, I designed this rhyme to explain in due time that all I know, time is a valuable thing. Watch it fly by as the pendulum swings. Watch it count down to the end of the day. The clock takes life away. It's so unreal. Didn't look out below. Watch the time go right out the window. Trying to hold on to the didn't even know I wasted it all just to watch you go. I kept everything inside, and even though I tried, it all fell apart. What it meant to be will eventually be a memory of a time when I tried so hard and got so far. But in the end, it doesn't even matter. I had to fall to lose it all. But in the end, it doesn't even matter at all.
I'm looking down, now that it's over, reflecting on all of my mistakes. I thought I found the road to somewhere, somewhere in His grace. I cried out, heaven save me, but I'm down to one last breath. And with it, let me say, let me say, hold me now, I'm 6 feet from the edge, and I'm thinking, maybe 6 feet ain't so far down. Hold me now, I'm 6 feet from the edge, and I'm thinking, maybe 6 feet ain't so far down. I'm looking down, now that it's over, reflecting on all of my mistakes. I thought I found the road to somewhere, somewhere in His grace. I cried out, heaven save me, but I'm down to one last breath. And with it, let me say, let me say, hold me now, I'm 6 feet from the edge, and I'm thinking, maybe 6 feet ain't so far down. Hold me now, I'm 6 feet from the edge, and I'm thinking, maybe 6 feet ain't so far down.